Hello guys! Today is April 7. 7 nga ba? Mali na naman ako. 8 yata ngayon. <laughs> Basta Thursday. Ayun si Hailey naiyak. Ayan. Time check, 8:35 na. Ayan o. Malapit na din lumubog ang araw. Parang malapit nang lumamig dito, guys. Di ba nung mga nakaraan, ang sunset namin is 10 p.m. pa. Parang malapit-lapit na. Yung phone ko nando kay Hailey, may pinapanood. Pero umiiyak na naman siya. Yan. Dito kami sa kotse at kami ay magpipick up ng breast milk ni Hailey. May message ako dati nung nagbigay sa kanya. Sabi niya, bago daw niya i-post publicly, eh kung gusto ko pa daw ng breast milk. Sabi ko, sure. Kaya pipick upin namin ngayon. 15 bags din yun, kaya dala namin yung cooler naming maliit. Tapos sinama namin si Hailey. Kaso ang struggle, umiiyak na naman siya sa kanyang car seat. Dumede na yan eh. Yan. Binigyan ko ng cellphone at manood siya muna. Pero tingnan niyo, umiiyak ko. Hindi ako nakapagdala pala ng snacks niya. Kaya, ay, may laruan naman siya dito kaso nabobored din siya. Siya yung batang umaayaw na sa car seat. Ayan oh, umiiyak. Ayan. Samahan niyo lang kami mag-pick up ng breast milk ni Hailey. Say hi! You say hi! <laughs> Aba, ngumiti naman. Aba, ngumiti naman siya. Hi, guys! Hi, guys! Close open! Close open! Close open! <laughs> Close open! Close open! Kanina na binibihis ako, ang galing eh. Dalawang kamay niya yung nagko-close open eh. Natutunan din niya ang close open na yan. Ayan. 14 minutes yung drive eh, mula sa bahay. Ayan na guys. Balitaan namin kayo mamaya. Okay. Ayan guys, andito na kami sa bahay nila. Nag-park lang si Harold saglit. Naiwan kami dito ni Hailey. Siya na yung kumuha ng breast milk. Sana walang mag-ikot dito. At sumaglit lang kami ng parking dito sa may reserve.
Ayan. May mga nakasulat na reserve. Dito kami sa likod ng building nila. Tapos ito, kinuha ko na muna si Hailey at umiiyak na nga kanina, di ba? Hmm? I-close open first. Close open. Uy, close open. Close open. <laughs> Close open. <laughs> Close open. <laughs> Ang galing nga. Close open. Close open. Close open. Close. Show them. Show the guys. Hailey, close open. <laughs> Close open. Aba, tigil. Busy, may kinukutkot dito eh, yung sunshade eh. Lumalamig-lamig na, guys. Ayan. Uy, sasalita oh. Say dada. Dada. Mama. Dada. Mama. Ayan. Eh, hindi ko na pala alam, guys, kung nabanggit ko sa inyo na nag-book si Harold ng one night camping. Ayan. Sa last na upload ko kasi, di ba sabi ko doon, maliit pa si Hailey na para mag-camping kami. Eh, kaso, ewan ko kay Harold, bigla siyang nag-book. One night, tatry lang daw muna namin. So, ang binook ni Harold parang Sunday, Monday, mga katapusan ng August. Oh, ayun na si Daddy, oh. Ayun na, may dala ng milk si Daddy. Ang bilis ni Harold, oh. Ang bilis mo, ah. Ayan na, pakita natin. Teka, let me see. Ayan na yung milk. Ba, nakaspot Pinoy ka pala ngayon, ah.
Iangat mo nga to.
Okay, patingin ng milk. Asa na? Ayun. Lagay mo na dun sa, ano, yan. Okay. Ay, angat na natin yan. Angat na natin yan. Let's go, let's go. Let's go. Hailey, oh. Let's go. Let's go. Close open. Close open. Close open. Close open. <laughs> Jesus! <laughs> Hello guys, dito kami sa Superstore. Binalikan namin yung mais. Parang nag-iba yung presyo. Wait. 47 cents each. Tapos may limit 6 na sila. So after ng 6 pieces mo, ano na, 83 cents each na. Parang nag-iba. Parang sabi ni Kuya last time, di ba pwede kami kumuha ng 20 pieces? Ito limit 6 na per person. So, hintayin natin si Harold para siya magbalat. Pero try ko kung kaya ko. Parang binago nila. Binago. Ay, ang liliit ah. Ang liliit na nitong ano nila.
Tabi natin to. Ay, parang hindi na ano. Parang maliliit ngayon yung ano nila, mais. Tapos nakita ulit si Kuya, sabi niya baka mag-refill sila. Parang ang liliit na ngayon ah. Hindi na kagaya nung last time.
47 cents, 50 cent है।
May video sa akin si Harold last time. Iba yun eh. Parang hindi siya limit 6. Parang tagpa 5 pieces. Tagpa 5. Ay, wait. Si Harold na magbalat. Piliin ko na lang yung medyo malalaki. Ito. 1, 2, 3. Ang liliit na to ah. Ayan, para makapili na tayo. Nagpark pa si Harold, guys eh. Let's see. Nahuli na tayo sa ano, sa corn. Maliliit siya, guys oh. Ganyan oh. Yun, balat na yun. Ay, ang hirap bit-bit si Hailey. Piliin na lang natin. Ay, ito medyo malaki to. Ayan, medyo mahaba siya. Put it there. Let's put it there. <laughs> Ito mahaba. Liit ah. <laughs> Ang hirap. Ang hirap. Liit yun. Ayan na si Harold. Nakikita ko na, guys. Ay. Limit 6. Naka-limit 6 na. Naka-limit 6. Tingnan mo, parang nag-iba nga yung ano nila, paskil. Nakita ko si Kuya dyan kanina eh.
Sabi niya kung wala daw, kukuha na daw tayo.
Nag-limit 6, tapos 47 cents each. Tingnan natin yung video natin ng last time. Kasi parang yun, 20, pwede tayong kumuha eh. Oh, ito. Pero ito, hiniwalay ko na. Magbalat ka na lang, di ko mabalatan eh. Nag-vlog kami ni Hailey. Ayan.
Hello. Say hi.
<laughs> Ito na kanina napili ko, oh. Tingnan mo, may mahaba dyan. Ito na yung bundok na yan.
Oh, ayan guys, oh. 47 cents each. Parang buy of 5 last time eh. Tapos parang unlimited. Kahit 20 nga daw kunin namin, sabi ni Kuya. Ito limit 6. So 12 lang tayo. Not unless babalik-balik tayo. <laughs> Di ba? Ganun yung pinagbabawal na technique. Yeah. Ayan, may mahaba akong nakita dito, Hanet. Yan, sa bundok ko ng ano, napilian. Ito pa yung...
Meron pa silang stock doon.
Ah, meron pa? Ito pa plastic, oh, sa gilid.
Kukuha daw si Kuya eh.
Oo nga, nakasalubong ko nga siya dyan kanina eh.
Sabi niya, huy.
<laughs> May mahaba ako dito. Tingnan mo dyan. Ayan yata yun. Ayan. Hanggang 11 p.m. naman tong superstore, guys. Ayan, sa gabi lang kami napunta. Ay, naglungad si Hailey. Okay. Ayan na yung nabalatan ni Harold, guys. Kanya-kanyang balat dito. Ayan siya, oh. Ito. Sinama na nila dyan yung balat. Dapat dito yan, no. Sinegregate na nga nila yung box para sa mga balat ng mais. Ayan na. Unti na lang. Halughugin mo na yung ilalim. Ayan siya sa mga pinagpilian ko. Oh, wala kang gusto. Ayan, han. Check mo lang. Tignan mo, guys, oh. Laki ng money tree, oh. Nakita ko sa vlog ni Kuya Mark, bumili sila niyan. Meron na kami sa bahay, eh. Maliit lang. Money tree. Parang $36 to, eh. Mga ganyan, mahal. Ayan. Ang dami pa sila dito. Ano na, kuya? Wala nang natira, oh. Oh, maliliit. Unti na lang. Magre-refill ka, kuya? Magre-refill ka?
Magre-refill kung wala.
<laughs> Si kuya. Pero hindi na siya buy, hindi na siya group of 5, di ba? Naka-limit 6 na siya. Kaya nga, binago na nila, no? Oh, sabi na eh. Nagbago eh. Ay no, tapos babalik ulit kami. Lalabas, balik ulit. <laughs> Yung mga pinagbabawal na technique para lang makarami. Ayan. Tama nga, binago na nila limit 6. <laughs> 497 yung ano, pakwan. Limit 4 din. Diyos ko, hindi mo ko bibili ng apat na pakwan. Laki-laki. Ah, isa lang. Ah, okay. 444 lang. Kahit anong ano niyan?
Malaki pa.
Kahit anong timbang niyan?
Oo.
4, oh, ang laki ah, oh.
Each yan, each.
Each na. Ang laki naman. Hindi namin maubos yan.
Aba.
Laki niya. Mga pang ano yan, camping.
Kaya nga.
Pang picnic. Pag ano, isang barangay kayo. Yan, ubos yan.
Sumama na kayo bukas.
Diyos ko.
Grabe. Pero mura na yan, no? Sa Costco mahal yata ang pakwan eh. Yung ganyan. Guys, ito, nag-ikot kami ni Hailey. Nakakita kami mga chocolates, oh. Sour Patch, Maynards, tapos may M&M's. Ito. Ayan. So, ang price niyan dito, 10 for 10, mix and match. Any 10 items from the marked areas store-wide. Hailey, oh, parang $1 each. Ayan. So, 10 pieces na ganito, $10. Pwede mix and match ng Mars, Snickers, Sour Patch. Sarap to, maasim. Ayan. Pwede to, mga pambalikbayan box. Ayan, oh. I think kasama tong Gatorade eh. Ayan, oh. Dito. Ayan, palibot na yan. Mix and match. Tapos, ano ba yung sa likod? Tingnan natin yung nasa likod. Anong meron doon? Gatorade. Ah, Coke. Kasama yung Coke sa bundle. Saka tong sparkling ice. Ayan oh. Magsasawa kayo sa Coke. Ilang ano to? 1 liter na pala to. Ah. Ganito yung binili namin ano, naka-clearance na tablecloth. Dito namin yung nakita sa gilid. Ah, check natin, Hailey. Yan. Kumuha kami ng isa niyan. Ano itong mga Gerber nila? Kala ko naka-clearance na eh. Ay, hindi pa nila binubuksan yan. Nandiyan pa sa paleta eh, oh. Ayan. Nag-refill pala, guys. Ayan nga si Kuya. Oh, ayan, panibagong batch na naman yan. <laughs> Ayan, ang dami na naman nagpuntahan dito. Ayan na si Harold, binibilang na yung kanyang binalatan. Baka malalaki to. Okay na yan? Kinuha mo? Plastic. Tingnan mo tong chocolate, Han. Ito, oh. Naka 10 for 10. Kaso wala akong makitang Twix eh. <laughs> Ito, oh. Mix and match. Di ba parang mura niyan eh sa dollar store. More than $1 yan eh kung bibili ka, oh.
Ano ba expiry?
Oh. 2025 pa.
Ah, pwede.
Yeah, pwede nga. Di ba? Good deal na yan, guys. Wala na rin pala yung bigas nilang nakasale, guys. Buti nakakuha kami ng lima. Limang 18 kilos. Kasi nga, di ba nakasale 29 something. Tinignan ko, wala na doon sa unahan eh. Baka naubos. Ikaw ka, Hailey? Okay. Palit, palit. Palit mo na. Go to daddy.
Yung mic mo.
Ooh.
Kunin mo to.
Teka. Yan.
Hindi sa kabila.
Kabila.
Kanan ako eh.
Ayun, mama mo, ang dami oh.
Oo nga, kala ko nga ano eh. <laughs> Nakasale eh. Tinignan ko kagad, di ba pa nila naaano yan? Sa segregate. Yung mga Gerber, saka yung mom ni Hailey.
<laughs>
Ayan. Ayan, nakakuha kami. 12 lang yung kinuha ni Harold na mais.
Hoy, that's my ano.
Tapos, ikot-ikot na lang siguro kami. Ayan na. <laughs> Yan si Hailey pot-pot eh. Oh. Yan. Kukuha kami ng disposable plate.
Ito, gusto mo?
Pag nagpipiknik kami, naubos na yung binili namin dati nung sa party ni Hailey.
999. 999 naman ito.
Tapos kumuha din kami ng popcorn. Tapos etong kernels.
Ito, mas malaki.
Magkano yan?
899 nga lang.
Wala nga lang cheese powder. So, etong cheesy dill.
899 nga lang siya, mas malaki.
Dill pickle pala. Masarap din kasi to. Magkano?
899.
Eh, magkano isa?
Oo nga, mas malaki nga ito.
5.99. Oh, <laughs> sabi sa'yo eh. <laughs> Hindi ba nakasale yung mga paper plate?
Hmm.
Yan talaga yung standard size.
Ano mo? Nabibigat kong kayo.
Okay lang ba ito? Diyos ko. Hindi tayo kumuha ng... Ay! Teka.
Eh, sabi mo, ano lang ang bibili natin.
Kaya nga eh. Mais lang talaga guys, pero ito na naman kami. Pag nag-iikot talaga, may nabibili. Whoop! Nag-drive-thru kami guys sa McDo.
Yeah.
Ayun na. Ice cream lang sana pero nadagdagan ng large fries saka ng ice coffee ko.
How much?
9:05. Ayan. Malapit na to sa bahay. Itong McDo. Si Hailey tulog na. Ayan. Tapos bukas, maaga tayong nag-alarm para makapag-book ng parking pass ulit sa Buntzen Lake. Yan, ka-message ko na si Mamshi, si Glacy, para kung gusto rin nila mag-picnic dun. Yan, kita-kits kami dun. Sabi ni Mamshi, sabihan daw niya si Dan. Yan. Sana makabook din siya bukas para kita-kits na lang tayo ng Saturday dun.
Dapat doon tayo nag-McDo, no? Para libre yung ano, mayonnaise.
Alin? Ano?
Doon tayo sana sa isa nag-McDo.
Saan ba libre ang mayo? Di ba may bayad na 25 cents?
Hindi, doon sa kabila.
Mayonnaise? Ah, dun sa Honda?
Yung sa Honda.
Ah, libre pa sila dun?
Hmm.
Kailan tayo nagpunta doon na libre ang mayonnaise?
Kakapunta nga lang natin eh. Last week.
Oh? Ay, hindi.
Si ating Pilipina yung nandun eh. Ngayon siguro mga sibuyas na.
Talaga ba? Ah, dito kasi may bayad na guys ang mayonnaise, eh, 25 cents. Dati libre lang. Tapos pag Pilipina yung nandun sa may window, dinadamihan ni ate.
Ito Pilipina rin eh, pero parang manager eh.
Pati ketchup pa. Manager siya.
Masungit.
Ah, medyo mas... <laughs> Baka mabash tayo.
Masungit siya.
Yeah.
Waiting na kami. Meron pang car sa unahan eh. Ay, bike ba yung nasa taas nun?
Oo.
Hello?
Buti nga hindi ako bumili ng ganyan eh. Buti hindi nagkasya. Ano, sobrang taas oh.
Sobrang taas niyan, oo. Hindi niya, hindi, Evo.
Taas masyado.
Evo pala.
Iba nga yan, oo.
Yeah. Yung mga rent-a-car dito pala.
Pero pag namali ka ng tansya dyan, sasabit yan.
Yung ganyan. Pag may bike sila. Oo.
Kunwari superstore, nakalimutan mo.
<laughs> Oo, may clearance, no?
Di ba may, ano, may bakal na din na yellow.
May bakal na dilaw.
Sabit yan.
Sabit ka. Di ba may napanood tayong video? Sumabit siya.
Sa Metrotown ata yan.
Oo. Pag di ka aware talaga, nako, disgrasya.
Hindi mo.
Evo pala yung nasa unahan natin. Ito na. Ayan si Ate Pilipina, ano?
Yun yung ano eh.
Manager siya? Ito ba si Ate? Manager. Huwag ka na mag-request. Ketchup na lang hanang i-request mo. Ayan. Busy kasi sila. Kaya, ano, pagpasensyahan na natin. Siya ba yung mabait sa kabila or iba pa yan?
Ha?
Iba pa yan si ate?
Dito siya.
Pero sino yung mabait na nagbibigay sa ating madaming mayonnaise sa kabila yun?
Doon sa kabila yun.
Ah, okay.
Yung maraming Pilipino.
Ay. Pag manager ba, dyan din sa window talaga sila? O pag talagang busy, no choice na ang manager, no? Mag-help na.
May ketchup na po ito, ate.
Yan.
Vanilla.
Ano daw?
Oo.
Ano daw?
Oh, kunin mo.
Nasayaw si ano, sino ba si ano?
Doon naman siya.
Nasayaw si ano? Open, close, open, close, open, close, open, close, open. Sino? Close, open, close, open, close, open, close, open, close, open, close, open.
<laughs> Galing nga. <laughs> Ay, ang galing nga.
Tumatawa. Close open.
Jesus!
Ang tawa. Close open, close open, close open, close open. The other one. The other one hands. Close open. Two hands.
Galing ni Hailey ah.
Marunong na eh.
Sa bahay na kami, guys.
Marunong na eh.
Ayan. That's it for our vlog today.
Marunong na eh.
Please like and subscribe and please share our videos.
Bye-bye.
Hope to see you guys on our next vlog.
Bye-bye. Bye-bye. Close open. Close open.
Bye!
<laughs>